Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Desidido ang gobyerno na maghatid sa masa ng ligtas, makabago at malinis na uri ng transportasyon na makabubuti sa kalikasan. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nagpatupad ang gobyerno ng mga hakbang para isulong ang paggamit ng electric vehicle sa bansa. Paliwanag niya, hindi lamang ito nakatitipid sa gasolina, kundi mabuti rin para sa kalikasan dahil sa pagkabawas ng greenhouse gas emissions. Kabilang ani ang electric vehicles sa mga gagamitin sa P U V Modernization Program. May nakalaang subsidiya dito at mas pinadaling loan facility para sa mga benepisyaryo nito. Maliban dito, may mga insentibo ring naghihintay para sa mga motorista na nagmamay-ari ng electric vehicle tulad ng prioridad sa pagpaparehistro at exemption sa coding. Dagdag ng Pangulo, alinsunod ang paggamit ng electric vehicle sa Paris Climate Accord na layuning bawasan ng pitumpu't limang porsyento ang greenhouse gas emissions sa mga industriya mula twenty twenty hanggang twenty thirty. Umaasa ang Pangulo na mapataas ang bilang ng mga electric vehicle sa bansa ng hanggang singkwenta porsyento sa taong twenty forty.
So I enjoin the public to support the programs and policies of government, as well as opt for alternative or renewable sources of energy. Let me also encourage the private sector to participate in our efforts to make the Philippines a part of the global chain of electric vehicles by investing in manufacturing facilities in our country. Strive with us as we generate more employment opportunities, enrich our people's quality of life, and fostering more environmentally friendly communities.
Paalala sa mga motorista, simula ngayong araw, Oktubre labing-siyete, epektibo na ang pagtaas sa singil ng toll sa S C T E X o Subic Clark Tarlac Expressway. Ayon sa Toll Regulatory Board, may dagdag sa singil sa toll na twenty-five pesos sa mga Class one vehicles, fifty pesos sa Class two at seventy-five pesos sa Class three para sa mga biyahe mula Tarlac City hanggang Mabalacat, Pampanga at pabalik. Sa mga babiyahe naman mula Mabalacat hanggang Tipo sa Hermosa, Bataan, forty pesos ang dagdag sa Class one vehicle, eighty-one pesos sa Class two at one hundred twenty-one pesos sa Class three.
Sa mga babiyahe ng diretso mula Tipo hanggang Tarlac City, sixty-five pesos ang dagdag sa Class one, one hundred thirty-one pesos sa Class two at one hundred ninety-six pesos sa Class three. Ayon sa T R B, sumailalim sa masusing pag-aaral ang probisyonal na pagtaas ng toll fee. Ngayong araw ang simula ng paniningil sa unang tranche ng rate adjustment para hindi niya makabigat sa gastusin ng mga motorista. Tinataasan ang singil sa toll batay sa kasunduan ng N L E X Corporation at gobyerno para sa pagsasaayos ng S C T E X. Suportado ni Senador Bong Go ang paglalaan ng pondo para sa five-year plan ng Department of Health para tugunan ang issue ng mental health sa bansa. Ayon kay Go, suportado ng World Health Organization ang tinaguriang twenty twenty-four twenty twenty-eight Philippine Council for Mental Health Strategic Framework ng D O H. Pinuna ng senador na nabawasan ng mahigit sampung bilyong piso ang budget ng D O H kumpara noong twenty twenty-three. Aniya, mahalagang bahagi ng kabuuang kalusugan ng tao ang pangangalaga sa isip na kabilang sa mga dinaranas ng mga Pilipino sa kasalukuyan. Kabilang sa laman ng programa ng D O H ang pinaigting na pag-agapay sa mga pasyente, pagbuo ng Internal Oversight Board para sa mga usapin sa mental health at pagtuturo sa media ng responsableng pag-uulat kaugnay ng mental health. Isinusulong ni Go ang pagpasa sa ipinanukala niyang Senate Bill number one seven eight six na naglalayong magbukas ng mga mental health offices sa mga kolehiyo at unibersidad. Nanawagan ng World Health Organization sa Hamas na palayain na ang lahat ng sibilyang bihag nito. Ayon sa W H O, walang maidudulot ang giyera sa pagitan ng Israel at Islamist group kung hindi pagkawasak na magreresulta sa kalunos-lunos na sitwasyon. Ayon kay W H O Director General Tedros Ghebreyesus, lubha siyang nababahala sa ginagawang pag-atake ng Israel dahil madaming inosenteng bata at mga sibilyan ang apektado. Nalalagay din umano sa panganib ang kalusugan ng milyong-milyong tao. Noong nakaraang linggo, nagdeklara ng giyera ang Israel laban sa Hamas isang araw matapos ang sunod-sunod na atake ng militanteng grupo kung saan umabot sa isang libo apat na raan ang bilang ng mga nasawi. Samantala, ang sunod-sunod na pambobomba naman sa Gaza Strip ay nagresulta ng pagkamatay ng higit dalawang libo't anim na raang katao na karamihan ay mga Palestino. Nanawagan si Ghebreyesus sa Hamas na palayain na ang mga bihag nito at sa Israel na sundin ang mga obligasyon nito sa ilalim ng pandaigdigang batas na nagpoprotekta sa mga sibilyan at mga pasilidad pangkalusugan. Nanawagan din siya na ibalik na ang supply ng kuryente at tubig sa Gaza Strip at maipagpatuloy nila ang pagbibigay ng kagyat na tulong medikal, pagkain at iba pang pangangailangan ng mga tao sa lugar.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Anim na putsyam na araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.